Sa kwarto ni Subaru, masayang nagbobonding ang mag-ama habang nagre-wrestling. Maya-maya, pumasok ang kanyang ina at sinabing oras na para kumain. Sa hapag, naghanda ang kanyang ina ng maraming green peas, ngunit dahil walang gustong kumain, naisip ng ama ni Subaru na magsangag ng kanin at ihalo ito, na himalang naubos nila. Pagbalik ni Subaru sa kwarto, bigla siyang inatake ng matinding sakit ng katawan at napahiga sa kama. Ilang sandali pa, pumasok ang kanyang ama at tinanong kung may nagugustuhan na ba siyang babae. Nagulat si Subaru, pero ipinaliwanag ng kanyang ama na maganda ang panahon kaya nagyaya itong maglakad at magkwentuhan. Habang naglalakad sina Subaru at ang kanyang ama, nakasalubong nila ang isang matanda na nagtanong kung anak niya ba si Subaru dahil kamukha niya ito, pero agad itong bumawi at sinabing mas kamukha niya ang kanyang ina, kaya napangiti si Subaru. Tinanong pa ng matanda kung bakit nasa labas siya gayong Lunes ngayon, ngunit biglang sumakit ang ulo ni Subaru kaya nagpaalam siyang umalis. Pagdating sa parke, binigyan siya ng kanyang ama ng cola para gumaan ang pakiramdam. Dahil halatang hindi okay si Subaru, nagbiro ang ama na babuhatin na lang niya ito pauwi. Tumanggi si Subaru at sinabing wala ring pinagkaiba kahit nasa bahay sila. Muling tinanong ng ama kung may nagugustuhan ba siyang babae, ngunit bago siya makasagot, may boses siyang narinig na tumatawag sa kanya, isang boses na hindi narinig ng kanyang ama. Dito diretsong sinabi ni Subaru na bakit hindi na lang niya tanungin kung bakit hindi na siya pumapasok sa school. Ngumiti ang kanyang ama at sinabing gusto niya talagang pag-usapan iyon dahil ramdam niyang may dahilan si Subaru. Nagtaka si Subaru kung bakit niya biglang binuksan ang usapan, at sagot ng ama ay dahil nakita niya kaninang umaga na masaya ang anak niya. Habang nag-uusap sila, muling sumakit ang ulo ni Subaru at muli niyang narinig ang boses ng isang babae. Pagmulat niya, nakita niya ang isang babaeng hindi niya kilala na paulit-ulit na nagtatanong kung sino siya, at sa sumunod na pagkurap, si Emilia na ang nasa harap niya. Dahil dito, ngumiti siya sa kanyang ama at inaming may babae siyang nagugustuhan. Sinabi ni Subaru sa kanyang ama na bigla na niyang naaalala ang lahat kung ano ang matagal na niyang kinatatakutan at kinatatakbuhan. Inamin niya na gusto niyang tawagin ang kanyang mga magulang dahil sa kanyang kahinaan, dahil nasasaktan siya. Para sabihin sa kanya na isa siyang tanga na hindi kailanman naging sapat at isang mayabang na nagmamalinis. Ikinwento niya na kahit sa school at sports, kahit may mga bagay siyang magaling dati, unti-unti itong lumiit at nawala hanggang sa naisip niyang wala naman itong halaga. Mas pinili niyang patawanin ang iba dahil pakiramdam niya mas astig yon, pero kapag nagsimula siya, kailangan niyang mas higitan yon sa susunod na araw dahil ayaw niyang sabihan siyang boring. Hanggang sa isang araw, na-realize niyang mag-isa na lang siya at walang espesyal tungkol sa kanya. Simula noon, nabuhay siya ng tila wala lang, pilit na hindi pinapansin ng kahit sino. Pero pagdating niya ng high school, dumating ang araw na ayaw na niyang pumasok. Sa kabila nito, kahit gaano siya kaawa-awa, nanatiling mabait at normal ang trato sa kanya ng kanyang mga magulang at iyon ang pinakakinakatakutan niya.
Tumayo ang ama ni Subaru at bigla siyang hinedbutt. Sinabi ng kanyang ama na sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya, nagawa pa rin niyang tumayo mag-isa, kaya wala na siyang dapat ikahiya o idahilan pa. Pagkatapos, sinabi rin ng ama na kapag tumanda sila ng kanyang ina, responsibilidad niya bilang anak na alagaan sila. Dahil dito, napaiyak si Subaru at paulit-ulit na humingi ng pasensya. Niyakap siya ng kanyang ama at sinabing, gaano man karaming panahon ang lumipas, ang kulit mo pa rin. Isang umaga, makikita si Subaru na nakasuot na ng kanyang uniform at handang pumasok sa school. Nagpaalam siya sa kanyang ina na masaya sa pagbabalik niya pero halatang nag-aalala pa rin. Sinabi ni Subaru na nahanap na niya ang kanyang motivation, kaya huwag itong sirain. Habang naglalakad sila, inakala ni Subaru na ihahatid siya ng kanyang ina, pero sagot nito ay pupunta lang siya sa tindahan. Naitanong niya kung ano ang napag-usapan nila ng kanyang ama, at sagot ni Subaru ay wala namang espesyal, pero nagbigay iyon ng pagkakataon para maalala niya ang kanyang nakaraan. Sinabi ng ina na mas nauunawaan ng mga magulang ang kanilang anak bago pa nila ito ma-realize, maging ang dahilan ng hindi niya pagpasok sa school. Dagdag pa niya, kahit sinubukan niyang tulungan si Subaru noon, parang walang nagbago. Ngunit napansin ng kanyang ina na may isang taong nakapagpabago sa kanya, at naniniwala siyang malaking tulong iyon. Sumang-ayon si Subaru at sinabing mabubuti silang tao. Sinabi ng ina na kaya niyang gawin ang best niya sa paraan na sarili niyang estilo. Nagpaalam na ang ina at naglakad sa kabilang direksyon, pero biglang sumigaw si Subaru. Sinabi niyang may kailangan siyang gawin kaya matatagalan bago sila muling magkita, ngunit lagi niya silang aalalahanin. Lumapit ang ina at sinabing naiintindihan niya iyon dahil siya ang kanyang ina. Napaiyak si Subaru at humingi ng tawad dahil pakiramdam niya wala siyang nagawa para sa kanila. Ngumiti ang kanyang ina at sinabing ang mahalaga ay hindi kung paano nagsimula o kung ano ang nangyari sa gitna, kundi kung paano ito nagtatapos. Napangiti si Subaru, nagpaalam, at sinabihan siya ng ina na mag-ingat. Habang papalayo siya, nag-flashback sa kanya ang mga nakaraang alaala, at masaya siyang nagpaalam muli sa kanyang ina. Inipon ni Subaru ang lahat ng tapang bago buksan ang pinto ng classroom. At pagbukas niya, bumungad sa kanya si Echidna. Sinabi ni Subaru na bagay kay Echidna ang suot nitong uniform, kaya natawa ito at nagpasalamat. Ipinaliwanag ni Echidna na nasa loob sila ng graveyard at nagsimula na ang kanyang trial dahil qualified siya. Unti-unti itong naalala ni Subaru at nagtanong kung ano ang ginawa ng witch sa kanya dahil pati siya mismo ay nalimot niya, pati kung nakapasa ba siya. Pinaliwanag ni Echidna na ang lahat ng nakikita niya, ang paligid at maging ang kanyang mga magulang, ay memoryang nagmula mismo kay Subaru. Pero para kay Subaru, kahit gawa-gawa lamang ang mundong iyon, kontento siya sa naging resulta dahil tinanggap siya ng kanyang mga magulang at nasabi niya sa kanila ang lahat ng nais niyang iparating.
Ngumiti si Echidna at sinabing tapos na ang unang trial at tatlo ang kabuoang trials ng graveyard. Kailangang makapasa ni Subaru sa lahat upang mapalaya ang sanctuary. Habang unti-unting naglalaho ang paligid, sinabi ni Echidna na kapag lumabas siya ngayon ay makakabalik na siya sa loob ng graveyard. Bago umalis, taos-pusong nagpasalamat si Subaru na ikinagulat ni Echidna. Sinabi niya na kahit hindi tunay ang mundong iyon, nagpapasalamat siya dahil nagawa niyang sabihin ang nais niya sa kanyang mga magulang. At mariin niyang idinagdag na hindi siya ang taong makakapasa sa lahat ng trials at magpapalaya sa sanctuary, may ibang tao na gagawa nito. Nagising si Subaru at nakita niya si Emilia na tila takot na takot. Sinabi ni Emilia na nasa loob siya ng trial, pero hindi na niya naituloy ang kwento dahil bigla siyang nakaramdam ng matinding takot at nagsimula ng mag-hallucinate. Walang nagawa si Subaru kundi paulit-ulit na sabihing ayos lang ang lahat. Habang nagpapahinga si Emilia, nagbigay ng suggestion si Otto. Sinabi niyang posibleng makalabas lahat ng tao sa sanctuary kahit hindi tapusin ang trial. Ipinaliwanag niya na bakit hindi buhatin ng mga normal na tao ang mga mixed blood habang wala silang malay para mailabas sa barrier. Biglang dumating ang elf na nakita kanina ni Subaru at nagpakilalang si Ryuzo. Sinabi niyang hindi uubra ang plano ni Otto. Kapag hinawakan ng isang mixed blood ang barrier, agad nitong inaalis ang kanilang malay, sa madaling salita, itinataboy nito ang kanilang kaluluwa. At kung sakaling maialis sila habang walang malay at maiwan ang kanilang kaluluwa sa barrier, mamamatay sila. Naitanong ni Subaru kung bakit silang dalawa ni Garfield, na parehong mixed blood, ay hindi na lang sumubok gawin ang trial. Ipinaliwanag ni Ryuzo na kung pagsisikap lang ang basehan, kaya nilang subukan, pero hindi nila kayang palayain ang sanctuary dahil may kontratang iniwan sa kanilang mga residente ng sanctuary sa loob ng maraming henerasyon, isang responsibilidad na pumipigil sa kanila na isagawa ang trial. Kinaumagahan, paggising ni Emilia ay agad siyang humingi ng pasensya kay Subaru dahil nawalan siya ng katinoan sa loob ng graveyard. At kusang gumalaw ang kanyang kamay para hawakan si Subaru, at agad din siyang nahiya dahil hindi naman niya normal na ginagawa iyon. Dahil dito, natuwa si Subaru at tila inaasar pa si Emilia. Kinagabihan, muling sinubukan ni Emilia ang trial. Habang naghihintay sa labas sina Subaru at ang iba, natanong ni Subaru si Garfield kung may gusto ba itong gawin kapag nakalabas na siya sa sanctuary. Sagot ni Garfield, ang isang taong malayang pumasok at lumabas ay hindi kailanman mauunawaan kung ano ang nararamdaman nilang mga nakakulong, kasama na si Ryuzo. Habang nag-uusap sila, bigla nilang narinig ang pag-iyak ni Emilia habang lumalabas mula sa graveyard. Kasabay nito, nawala ang liwanag sa sanctuary. Muling humingi ng pasensya si Emilia dahil hindi pa rin niya nalalagpasan ang trial. Sa kwarto ni Roswaal, pinatawag niya si Subaru para mag-usap. Sinabi ni Roswaal na ibibigay niya ang lahat para tulungan si Emilia na manalo sa Royal Selection dahil partners in crime naman daw sila. Agad itong pinuna ni Subaru at sinabing dapat partners lang ang tawag dito.
Nainis si Subaru at diretsyong sinabi na alam ng lahat na magdudulot ng gulo ang Witches Cult kapag in-announce na ang paglahok ni Emilia sa publiko. Dahil dito, tinanong niya si Roswaal kung may tinatago ba itong impormasyon tungkol sa Witches Cult mula kay Emilia. Napuno si Subaru ng galit habang naaalala ang lahat ng nangyari, at sinabing kung nandoon si Roswaal noon, hindi sana naganap ang mga trahedya. Sumagot si Roswaal na ginawa naman ni Subaru ang dapat niyang gampanan habang wala siya. Ngunit hindi na nakapagpigil si Subaru at muntik na niyang suntukin si Roswaal, ngunit mabilis siyang pinigilan ni Ram. Hindi makapaniwala si Subaru na natitiis ni Ram ang lahat ng ginagawa ni Roswaal kahit iniwan siya sa mansion bilang isang sakripisyo. Sinabi ni Ram na lahat ng ginawa ni Roswaal ay kanya nang tinatanggap at hindi na iyon mababago. Harapan namang tinanong ni Subaru kung ayos lang ba kay Ram ang nangyari kay Rem dahil lang sa rason na iyon. Ngunit hindi alam ni Ram kung sino si Rem, ang pangalang iyon ay walang kahulugan para sa kanya. Ipinaliwanag na rin ni Roswaal kung bakit wala siya noong umatake ang Witches Cult sa mansion, sinadya niya raw iyon upang masigurong hindi niya kakailanganing harapin ang kulto ng mag-isa. Hinayaan niyang mangyari ang mga pangyayaring iyon. Lalong nagalit si Subaru dahil hindi alam ni Roswaal kung ilang tao ang namatay dahil sa kanyang pagkawala. Mariin pa niyang sinabi na kung nanatili siyang isang walang silbi, isang basurang walang nagagawa, ano kaya ang ginawa ni Roswaal? Tumugon si Roswaal na may tiwala siya kay Subaru, na gagawin nito ang lahat para kay Emilia, bubuo ng alyansa kay Crusch, ibibigay ang buong sikap, at pati buhay ay isasakripisyo para labanan ang Witches Cult. At dahil umaapaw na ang tensyon, tinapos na ni Roswaal ang kanilang pag-uusap. Kinabukasan, naghahanda na ang mga villagers sa pag-alis matapos kumbinsihin ni Subaru si Garfield na pauwiin na sila sa kanilang pamilya, habang naiwan naman si Emilia sa loob ng barrier. Sinabi ni Ram na may mensahe si Roswaal, kung natatakot si Subaru harapin si Frederica, puntahan lang niya si Beatrice at sabihin ang linyang, sinabi ni Roswaal na itanong ang tanong, dahil magbabago raw ang lahat kapag narinig ito ni Beatrice. Dumating si Emilia para bigyan ng gabay si Subaru at ang grupo bago umalis. Nagpasalamat si Subaru kay Garfield sa paghatid sa kanila hanggang dulo ng barrier. Nabanggit ni Garfield na gusto sana niyang si Subaru na ang pumalit kay Emilia sa trial dahil palagi raw itong mukhang bigo pag lumalabas. Sagot ni Subaru, buo ang tiwala niya kay Emilia. Pag-alis nila, iniabot ni Garfield ang isang blue crystal at sinabing ipakita yon kay Frederica kung kinakailangan, at kung hindi siya makabalik, sila raw ang magdurusa. Ligtas na nakabalik sina Subaru at ang mga villagers. Pagpasok niya sa mansion, napansin niyang walang tao kaya agad niyang naalala si Rem at dali-daling tumakbo papunta sa kanya. Ngunit nadapa siya, at doon niya nakita na napunit na ang kanyang tiyan at lumabas ang kanyang bituka. May babaeng nagsalita sa likuran at sinabing, hindi ba nangako ka na iingatan mo ang iyong bituka hanggang sa muli nating pagkikita? Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.